I'm still lying down, still recovering, still recuperating. So I'm gonna sing this song in the dark. Sana'i wala nang wakas kung pag ay wagas paglalambing sa Ay ligaya kung walang kahambing Kung di malimot ng tadhana Bigyang tuldok ang ating ligaya Walang hanggan ay hahamakin Pagkat walang katapusan Kitang kahit na ilang tinik ay kaya kong tapakan kung yan ang paraan upang landas mo'y masundan kahit ilang ulit ako yung saktan hindi kita maaring iwanan kahit ilang awit ay aking awitin hanggang ang himig ko'y maging himig mo na rin kahit ilang dagat ang dapat tawirin hikit pa riyan ang aking gagawin Di lamang pag-ibig ko Di lamang ang buhay kong ipibigay Sa ngalan ng pag mo Higit pa riyan aki I remember singing this song for the LSU Pops Orchestra. Brings back.